Nang malaman ni ka-TH sa mga matatanda na ang kanilang lugar ay meron pala itong kasaysayan na may kaugnayan sa mga sundalong Hapon noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig, agad siyang naghanap ng mga marka. Ang lugar ni ka-TH ay binubuo ng mga bundok kung saan ayon sa mga matatanda ay inakyat ng mga sundalong Hapon para sila ay magtago. Gamit ang mga impormasyon na napag-alaman ni ka-TH mula sa mga matatanda, umakyat siya sa isang bundok na pinaghihinalaang dinaanan noon ng mga sundalong Hapon. Mataas na ang mga damo nito kaya sadyang nahirapan talaga siya sa pagkalap ng mga posibleng marka. Halos sinuri niya lahat ng mga malalaking bato, ngunit isa lamang sa mga ito ang siyang tanging kakaiba. Ang naturang bato na kanyang nadatnan ay meron itong kakaibang hugis kung saan ay parang may pagkakahawig sa ulo ng isang pagong. Dahil sa isa pa lamang siyang baguhan at hindi siya nakakasiguro kung ito ay isang lehitimong marka, ito ay kanyang kinuhanan ng larawan para maipasuri ito. Ating nakikita dito ang aktwal na kuha ni ka-TH sa naturang malaking bato na kanyang nadiskubre sa ibabaw ng isang bundok. Mapapansin natin dito na ang kanyang hugis ay parang isa nga itong ulo ng pagong. Maaaring ang ilan sa inyo ay magsasabing baka isa itong ulo ng ahas. Pero ako ay mas nakakasiguro na ito ay ulo ng pagong dahil ang mga ahas ay mas matulis ang nguso ng mga ito. Mapapansin din natin dito na meron itong napakahabang bitak sa kanyang bunganga kung saan ay umaabot ito sa kanyang likuran. Posible kaya na may nakabaon sa loob ng bunganga nito? Maliban sa kanyang bunganga ay mapapansin din natin ang kanyang mata kung saan ay parang sadya itong inukit. Kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, ito ay parang isang nakaukit na arrowhead. Ngayon, ang gustong malaman ni ka-TH ay kung ano ang aking sariling pananaw tungkol sa naturang batong ito na kanyang nadatnan. At kung sakaling ito ay isang lehitimong marka, ano naman kaya ang aking magiging pagbasa sa kahulugan nito? Batong hugis ulo ng pagong.
Meron na tayong ilang mga videos tungkol sa mga batong hugis ulo ng pagong at maaaring ang karamihan sa inyo ay napanood ang tungkol sa mga ito. Sadyang ang pagong ay isa talaga ito sa mga karaniwang uri ng marka na ginamit ng mga sundalong Hapon dahil sa meron itong kaugnayan sa tubig. Sapagkat ang karamihan sa mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon ay malapit sa mga matubig na lugar. Kaya sa madaling salita, basta kapag tayo ay nakaengkwentro ng pagong na marka, maski ulo lamang ito ay meron na tayong ideya na ang kinalalagyan ng mahalagang bagay ay sa isang matubig na lugar. Kung ito ay nakatago sa isang ilog, maaaring ito ay nakabaon sa isang gilid na bahagi nito o maaaring nakabaon ito mismo sa ilalim ng tubig. Pagdating dito sa malaking batong hugis ulo ng pagong na nadatnan ni ka-TH, masasabi ko na ito ay posibleng nakaharap sa isang matubig na lugar. Maaaring ang lugar na ito ay isang lumang sapa sapagkat ang naturang lugar ay sa kabundukan. At kung meron, puntahan natin ito at sunod natin itong suriin para hanapin ang kasunod na importanteng marka. Nakaukit na arrowhead. Kung ating pagmamasdan ng mabuti ang naturang malaking bato na ito, mapapansin natin na meron itong isang detalyadong mata. Wala akong ideya kung meron din itong mata sa kabila, pero sa tingin ko ay wala. Dahil kung meron itong mata sa kabila, ay kinuhanan na rin sana ito ng larawan ni ka-TH. Ngayon, ang paraan sa pagkakaukit ng kanyang mata ay parang isang arrowhead. Alam naman nating lahat na pagdating sa mga arrowhead na marka ay mga pointers ang mga ito na nagtuturo ng direksyon gamit ang kanilang patulis na dulo. Pero ang sadyang nakakapagtaka dito ay kung bakit nakaturo ang patulis nitong bahagi sa itaas. Ang mga sundalong Hapon noon ay meron silang kaugalian sa pagbabaliktad ng mga bagay-bagay. Kaya pagdating dito sa naturang arrowhead na nakaturo sa itaas, ang tunay na kahulugan nito ay nakaturo ito sa ibaba o ang kabaliktarang direksyon nito.
Gaya ng aking sinabi kanina ay posibleng may nakabaon sa loob ng naturang bato na ito. Posibleng binasag ng mga sundalong Hapon ang naturang bato na ito na siyang nagdulot sa mahaba nitong bunganga. Kaya base lamang sa aking sariling pananaw ay maaaring may ipinalaman sila sa loob ng bunganga nito. Ang masasabi ko kay ka-TH. Suriin mo kung saan talaga nakaharap ang naturang batong hugis ulo ng pagong na iyong nadatnan. At base sa aking sariling pananaw ay maaaring nakaharap ito sa isang lumang sapa. Ang problema dito ay kung matagal na itong natuyo o wala ng tubig na umaagos dito. Kaya itanong mo na lamang sa mga matatanda na pamilyar sa dating itsura ng lugar. Ang isa pang pwede mong gawin dito ay tanggalin mo ang ibabaw na bahagi ng naturang bato na ito. Masasabi ko na mukhang madali lamang itong tanggalin dahil sa parang basag naman ito at parang nakapatong lamang. Yun nga lang at kailangan mo ng mga kasama para gawin ito. Kung meron man itong laman, masasabi ko na ito ay small deposit o giveaway lamang. Ang tunay o ang pinakadeposito talaga dito ay nakabaon sa lugar kung saan nakaharap ang naturang batong ito na hugis ulo ng pagong. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.